Hello 18s! Malapit na ang Big Bold Brave Awards ng Nylon Manila Magazine at lamang na lamang ang ating SB19 kasama ang & TEAM sa kanilang collaboration noong nakaraang Asian Artist Awards. Kaya naman congratulations at boto na po kayo mga 18s dahil ang laki ng agwat, ang laki ng lamang, ang laki ng boto na ng SB19 na nakuha nila mula sa mga 18s kasama ang & TEAM. At maraming salamat mga fans ng SB19, mga 18s sa walang sawang sumusuporta sa ating SB19 sa botohang ito dahil sila ay lamang na lamang na at I'm sure panalo na sila at congratulations, keep humble mga boys dahil marami pa rin mga fans, walang tigil ang mga 18s sa pagsuporta sa inyo lalo na sa ganitong event at awards na Big Bold Brave ng Nylon Manila Magazine. Again, congratulations SB19 and & TEAM.